For today's video, nag hipos ta ani sa atong mga kahoy nga kuan. I mean atong gipang iswag kay para inig matumba ng atong kapayas. Dinha mo paingon dili mga lata iyang bunga. So, mao na siya guys, pinuputol natin yung mga I mean pinuputol natin ang kapayas kasi sobrang haba na niya.
Nay mga hinog. Uy, nalata.
Nala, na lata iyang bunga o, di ba? So, okay na siya. Magamit natin yan pag pakain ng ating mga manok or baboy. So, ayan. Putulin na natin kasi sobrang haba na niya talaga. Kagaya ng isa yan sa likuran, yung maliit. Pinuputol ko na yan at may isa pang mataas dun sa baba, ay sa likod din, hindi ko pa naputol. So ito talaga siya, masa, malaki, marami siyang bunga. So at least pag puputulin natin na, natin siya, makuha na to siya. My God, nagbisaya Tagalog na ko, pasaylo ako Ginoo. Di ko kay ba magtagalog. Mm, mo na din ha. Ay, Ginoo ko mo na na siya. <laughs> So giputol na nato siya kay grabe na kaayo ka taas. So atong gikuhaan sa iyang mga dahon kay grabe na gid ni ka kuan. Grabe kay siya kataas. Then yung mga dahon atong gipangputol kay para atong itapok dito sa basurahan kay para pag malata ni siya, so fertilizer na po ni siya sa atong mga tanom. And then kanang iyang pinutlan, pwede man to nato siya, pwede man to manalingsing, so mamunga na po to siya gutro, di ba? So dili siya masayang. Mao na akong purpose nga nganong giputol nako na sila siya di ay. <laughs> So mao na siya guys, grabe ang atong pang ano na ha, panglimpyo gyud kay kuan man kaayo ang atong kapayas, taas na kaayo niya, sayang iyang bunga, di nato makuha gihapon. So mao na naka-decide ko nga putlon na lang siya. And then mao na to, gipanghakot na nato ang kapayas guys kay para mahinlo na ang atong nataran na. Di na ato gilabay kay duol ra man kaayo. So ato na siya i-plaster later kay kuan man kanang priority nato niyang mga kaning kapayas din kung ato ni panghatag sa atong mga silingan kay ganahan po ni siya, lami po ni siya i-gulay, lami ni siya i salad, salad nga kapayas. So mao na siya guys. Di na po tay daghan kaayong uh, sikwa pero nangadaot iyang mga bunga o, di ba?
Na dahil sa ulan. So that's why na, na, na ano, hindi lumaki yung mga bunga nila niya. Aha.